Teka lang. Oh, may red na sa baba. First lang ha. Daya mo eh.
First layer. Unahan pa ako ng
Hindi na, bago na ako.
Uy! Muntik mo na matalo si ano kanina.
Hindi po, nag 420 siya eh.
420 ano.
Walang parity yung kanya eh. Walang parity. <laughs> Swerte. <laughs> Wala parity sa'yo eh, no? Yung last solve mo. Meron? PLL lang.
Si James, tapos na?
Hindi pa. Ini-scramble pa eh. Siguro kasi naka-Gma scrambler natin tapos na yan. No? <laughs> No? Kahit 10-10, sabay-sabay kayo, no?
Mauna pa siya. Naghihintay pa yun.
<laughs> Hindi. Yung isa nagsosolve sa kanya, ini-scramble niya, 10, no? <laughs>
Post ko ng mga video.
Kakangalay pala, Mark.
Tubig, tubig.
First solve lang, ha?
Aarkila ako ng iba sa second sword.
Sige, yosi lang ako. Sige, pawak mo muna sa iba. Yosi lang ako.
Ano?
Bakante.
Let's go, member.
Ano?
Hindi natin pala mabubura yung average, no? Jonathan.
Ano ba average?
Hindi natin mabubura yung average. 450 lang yung average eh. 450 ang average ng 6x6. 450 lang sa Cebu.
Ay, nagkamali.
Ha? Hindi average. Wala naman tayo average, di ba? Ah, min of 3 average pa. Wala, may 6 minutes ako eh.
Kamali pa. Hindi sa ano.
Sarap naman mo. Oo nga eh. Lalo na pag naka-mega ka.
Tamo, mali pa yung skin, mo. Design. O, di ba? Sumabol.
Buti na lang walang parity.
Kaya nga. Parity na ako.
Swerte, walang parity oh.
Parity naman ako ng edge.
Eh, oh, natural lang yun. 440. Stop. Stop ko.